Hello guys! Welcome back to my channel. This is Doc John the Dentist, and for today's video, ang pag-uusapan natin ay first aid sa masakit na ngipin. So sa video na to, pag-uusapan natin yung mga common or mga nakikita natin na pwedeng gamitin sa bahay para maibsan yung ating sumasakit or namamagang ngipin since ECQ na naman, or pwede nyo rin ito magamit even na hindi ECQ. So if you want to learn more, stay tuned and finish this video. So if you're new to my channel, don't forget to subscribe and like this video and also click the notification bell para ma-notify kayo whenever I upload new videos. And also if you have questions, suggestions, reactions sa mga videos natin, you can comment it down below para magka-idea ako personally sa iba pa ninyong mga dental concerns. And also, if you have questions regarding sa mga dental fees, magkano ba yung mga procedures, magkano yung mga dental treatments, unfortunately po, hindi ko sila pwedeng sagutin dito sa YouTube dahil unethical po yung sa part ko as a dentist, and also just to give respect na lang po sa mga kapwa ko dentista. Maraming salamat po. Okay? Now, punta na tayo sa topic natin. Ano ba yung mga possible first aid na pwede natin gawin or yung mga paunang lunas na pwede natin gawin pag sumasakit or namamaga ang ating mga ngipin? Okay? So first, kailangan muna natin i-identify kung ano ba yung nagko-cause ng discomfort or pain. Kailangan nating malaman if kung meron bang sira yung ngipin natin or kung may butas ba yung ngipin natin, kung namamaga ba yung ating gilagid or nagdudugo yung ating gilagid, kaya nagkakaroon ng discomfort or pain. Or pwede naman na possible sensitivity or pangingilo lang siya kasi we have to classify if kung masakit ba siya or pangingilo lang. Sometimes kasi pag nangingilo lang, pwede nag-trigger lang siya pag uminom tayo ng malamig or ng mainit or may nakain tayo sobrang matamis. Minsan, yun yung nagko-cause kung bakit nagkakaroon tayo ng pangingilo or sensitivity. Pero sometimes, if kung sumasakit siya or tumatagal yung sakit na ating nararamdaman, minsan kailangan na talaga natin i-consider yung mga paunang lunas para maibsan yung nararamdaman natin na discomfort or pain. Normally, ang una-una natin pwedeng gawin is tingnan natin yung ating ngipin sa salamin para at least makita natin or malaman natin kung ano ba yung mga possible na pwede natin i-consider kung bakit tayo nakakaramdam ng discomfort or pain. Usually, pwede tayo mag-perform tinatawag natin na palpation. Ano ba yung palpation? Kakapain po natin yung ating mga gilagid para malaman natin if kung meron nakaumbok or namamaga sa ating gilagid. Kasi usually, pag meron nakaumbok or namamaga, normally, pwedeng isa po yung senyales na merong infection or nana yung ating mga ngipin. Sometimes, with palpation, pag natap po natin yung ngipin at medyo masakit or yung gums is medyo masakit, that's a sign na meron siyang infection or nana. Or minsan, pag nadidiinan po natin yung ating gilagid, may lumalabas na liquid na kulay green na medyo may pagka-yellowish, na medyo may pagka-reddish. Normally, it's a sign of infection. Pero kung wala lang po siyang sakit at hindi naman po ito masakit pag hinahawakan, then definitely, Pwedeng namamaga yung gilagid natin dahil makapal na po ang kanyang dumi. So after po natin i-identify kung ano yung nagko-cause ng pagsakit ng ating mga ngipin, pupunta na po tayo dun sa mga first aid na pwede nating gawin or mga paunang lunas na pwede nating gawin pagka nasa bahay lang tayo at hindi po tayo kaagad makapunta sa dentista, lalo na ngayong ECQ. First is kung meron po tayo mga pain relievers sa ating mga bahay. Okay? Kaya kailangan po natin talagang bumili or mag-store ng mga pain relievers dahil usually isa to sa makakatulong para maibsan yung ating nararamdaman na sakit or sensitivity sa ating mga ngipin. Meron po tayong 3 common na pain relievers na pinoconsider dito sa Pilipinas. Number 1 are paracetamol. So example of that is Biogesic. Okay, Tempra para sa mga bata. Second is yung ating ibuprofen, like Alaxan, Advil, yan po yung ating mga ibuprofen. Pangatlo, which is mefenamic acid. Sa tatlo pong yon, usually ang lagi po namin pinapatake is mefenamic acid dahil siya ay medyo mas malakas na pain reliever. But take note, since malakas ang mefenamic acid and meron siyang term na acid sa dulo, kailangan po nating laging may laman ang tiyan pag nagtitake po tayo ng ganitong klase ng pain reliever. And sometimes, nagko-cause po kasi siya ng stomach upset or pagsakit ng ating mga sikmura, or pwede rin po minsan nagko-cause din po ito para magsuka tayo dahil nga medyo malakas siya. Kaya kailangan po may laman ang tiyan pag magti-take po tayo ng mefenamic acid. Or minsan kasi, very common din sa mefenamic acid yung nagkakaroon ng mga allergies. So pag may allergy po tayo sa mefenamic acid or medyo acidic po tayo, pwede po tayo magpunta doon sa ating paracetamol. Ang pain reliever po na mefenamic acid is 6 hours ang pagitan ng pag-inom, while for the ibuprofen at ang ating paracetamol naman is 4 hours naman po yung interval or pagitan ng pag-inom. Take note po, lagi lang po tayo maglalagay ng pagitan dahil masama rin po yung sobrang pag-take ng pain reliever. Okay? Pangalawa po natin na first aid is cold and warm compress. Pag cold and warm compress po, we have to identify kung ano po yung gagamitin natin. Hindi po tayo lagi pwede magko-cold compress at hindi rin po tayo dapat lagi magwa-warm compress. Kaya po kanina sinabi ko sa inyo, kailangan nating ma-identify kung ano yung nagko-cause ng ating pagsakit or discomfort sa ating mga bibig kasi it's either of cold or warm compress yung ilalagay po natin. If kung meron po tayo sumasakit na mga ngipin or medyo masakit siya pagka may nakain tayo, so biglang kumirot or biglang sumakit kahit na wala na tayong ginagawa, pwede po tayong gumamit ng cold compress. Ano ba ang pwede maging benefit natin with cold compress or malamig na yelo? Usually po kasi nagbibigay ito ng numbing effect or parang pamamanhid doon sa area, pero hindi rin po ito makakawala talaga or as in hindi niya talaga matatanggal yung discomfort. Pansamantala lang po niya maiibsan yung discomfort or pain habang sumasakit or active pa yung ating pulp or nerve ng ating ngipin na sumasakit doon sa area. Okay?
Pagka naman po merong presence ng infection or pamamaga, usually warm compress naman po yung ginagamit. Bakit hindi cold compress ang ginagamit pag merong infection or nana? Kasi ang cold compress po is papatigasin niya lang po yung nana, kaya ang ginagamit po natin commonly is warm compress. Para po yan sa mga gilagid na namamaga or merong swelling. If kung nakaka-experience naman po tayo ng severe na pagdurugo, usually ang best option po natin is cold compress uli. Or pwede naman po tayong maglagay ng ice doon mismo sa pinagduduguan ng sugat or kung nasa sugatan po yung ating gilagid. For cold compress po, pwede tayong bumili ng yelo or blocky ng yelo na medyo maliit, tapos balutan po natin ng plastic, then ibalot po natin ng towel, tsaka po natin ilapat kung saan may nararamdaman discomfort or pain. For warm compress naman po, pwede po tayo gumamit ng mga bote na medyo malapad, na flat yung shape niya, tapos lagyan po natin ng warm compress, then doon po natin ilapat kung saan merong pamamaga, gaya po ng mga ganito. Okay? So para at least maibsan yung ating discomfort or pain. Pangatlo po is pwede po tayo magmumog ng water with salt. Usually po kasi ito isa sa mga pinakamagandang pangpatanggal or pampalinis ng ating area kung saan merong sumasakit or merong kumikirot or merong pamamaga. Normally, pwede po tayo gumamit ng either of the two, rock salt or iodized salt. Usually, pag rock salt po yung ginagamit natin, kalahating kutsara po ang gagamitin natin sa kakaunting tubig. Then, imumumog po natin ito for 30 seconds to 1 minute. Okay? 30 seconds to 1 minute, then after nun, idudura na po natin siya. If kung ang gamit naman po natin is iodized salt, usually gagamit lang po tayo ng 1/4 na kutsara, then ilalagay po natin sa ating water, mas less lang po siya. Then after nun, at least 30 seconds to 1 minute ulit, then imumumog po natin, then dura po ulit after. Pwede po natin gawin yung ganitong klase ng first aid or paunang lunas ng at least 2 to 3 times a day. Number 4 po sa ating list is syempre kailangan po natin mag-take ng vitamin C. Bakit ba natin kailangan mag-take ng vitamin C? Kailangan po kasi natin i-boost yung ating immune response para po at least malabanan yung mga infections and makapag-prevent din po na lumala yung ating mga concerns sa ating mga ngipin. And aside from that, syempre kailangan din natin ito to fight this pandemic, the COVID-19. Okay? Kailangan po natin palakasin ang ating resistensya. Alright? Number 5 on our list is uminom po tayo ng maraming tubig. Marami po ang binabaliwala lang pong pag-inom ng tubig, pero it's one of the best na paunang lunas para po ma-wash out lahat ng pain, ma-ease yung pain, lalo na kung medyo malamig po yung iinumin natin na tubig dahil nakakatulong po ito para at least makontrol natin or magbigay ng mild numbness or pamamanhid doon sa area na may sumasakit na mga ngipin. Okay? Pero kung sensitivity po yan, mas maganda po if kung medyo warm compress or normal temp na tubig lang po yung ating inumin. Pero at least inom po tayo ng 3 to 4 liters na water per day. Number 6 on our list is syempre kailangan po natin hindi magpuyat. We need to have Enough sleep. At least po, 6 to 8 hours na sleep is good for us dahil po nakakapag-regenerate yung ating mga cells at tumataas po ang ating resistensya para malabanan ng mga kung ano-ano mang infection. And aside from doon po, syempre nakakatulong din po ito para sa ating COVID-19 na dinaranas ngayon. Pang-pito po sa ating list is syempre kailangan po natin i-improve ang ating oral hygiene or kailangan po natin mag-brush, mag-floss, and mag-mouthwash. Dahil po pag mapanatili natin na walang sugar content yung ating mga ngipin is maiiwasan po natin yung pagsakit, pagkirot, or pangingilo, and mape-prevent din po natin na magkaroon pa ng further damage yung ating mga sira or bulok ng ngipin. So kailangan po natin mag-brush 2 to 3 times a day and at least 2 minutes po yung dapat na itinatagal ng ating pagtutoothbrush para po maging effective naman yung ating paglinis ng ating mga ngipin. Okay? And i-avoid na rin po natin ang dumura after nating mag-toothbrush para po yung fluoride is mag-maintain sa ating mga ngipin at lalo po itong mapatibay at makatulong na maiwasan pang mabulok ang ating mga ngipin. Okay? Bonus na lang po, if kung meron po kayong mga toothache drops sa inyong mga bahay, pwede nyo po itong gamitin sa inyong mga ngipin na may butas or sumasakit. So paano ba ginagamit ang toothache drops? Pwede po tayong kumuha ng cotton na maliit, then i-dump lang po natin siya doon sa toothache drops, tapos pigain po natin siya kasi pag basang-basa po, pangit naman. Kailangan nyo medyo dry naman yung consistency niya. Then ipasok po or isapak po natin doon sa area na kung saan merong malaking butas or sira ng ngipin. Pero kung pudpud na po yung ngipin ninyo, gaya nito, is hindi na po nilalagyan ng toothache drops. Kung ang ngipin naman po ninyo is gaya nito, na may sumasakit, then pwede po natin yung gamitin ng toothache drops, lagay lang po natin doon sa area kung saan may butas. Okay? So, if kung meron na po tayong infection or pamamaga na medyo malala na or sobrang laki na, like for example, yung pamamaga or swelling is nandito na siya, nasa ilalim na ng ating baba at talaga nahihirapan tayong lumunok or nahihirapan tayong ibukas yung ating mga bibig, or kung sa taas naman is dito is abot na siya sa ating mata at magang-maga na siya, I suggest po na kumonsulta na po tayo agad sa malapit na hospital or ER para mabigyan na po kayo kaagad ng antibiotics na para po doon sa pamaga, dahil pwede po ito maging life-threatening sa inyo, lalo na kung yung pamaga po is dumiretso sa ating utak or mahirapan tayong lumunok. So definitely, kailangan na po natin kumonsulta ng professional at hindi na po natin ito kayang lunasan ng first aid lamang. Okay? So, kung nagustuhan niyo po itong video na to, sana po i-share niyo po ito sa inyong mga social media accounts, sa inyong mga Facebook, Instagram, Twitter, para po yung mga kaibigan ninyo, kamag-anak ninyo, mga kapatid ninyo, magulang ninyo, na may ganitong klase ng concern is magka-idea sila kung ano ba yung mga dapat nilang gawin para po maiwasan na sumakit na ang ating mga ngipin. So hopefully guys, makita ko uli kayo sa next video ko. Maraming salamat po.